A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So, meron tayo ngayon uh, because today to the today is Monday actually, no? Uh, because Monday, siyempre may mga flag ceremony. Uh, mas madali kong malapitan ang uh, mga tao para yung mission natin. Ano ba ang ating misyon? Yung uh, sinasabihan natin ng mga tao na hindi mga Muslim kung ano yung Islam. Ang objective noon, ang isa sa main, pinaka main reason kaya ko ginagawa yon, yun ang aking participation sa Islam. Bilang ako na dating Kristiyano. Gusto kong ipaabot sa mga tao, yun ang pinaka-objective ko noon pa. Na gusto ko ipaabot sa mga tao na ang Islam is the only to worship Allah subhanahu wa ta'ala. And then, lumilipat ako na iba't ibang ano, lumilipat ako na iba't ibang parte ng Pilipinas para sabihin na natin na sa maraming dahilan. Ang isa na sa mga dahilan is uh, uh, ini-encourage ko ang mga tao na, na ang Islam is uh, kinakailangan na intindihin, unawain ng bawat isa. Kaya naman as of now, medyo nagle-less na ang mga tao na kapag sinabing Muslim Islam, wala na yung sinasabi nila magulo. Ang nagkakaroon na lang ng problema ngayon, yung doctrine. Madalas nilang sinasabi, uh, naninira ako. Pero actually, eh, siguro ganun talaga maiisip ninyo, sabihin ninyo. Kasi nga, ano nga ba ang Islam? Ang Islam is contradict ng, ng Kristyanismo. Oh, pero duwag muna tayo doon. Uh, hindi hindi para sirain yung doctrine ninyo, kundi para ipaliwanag kami. Na kasi ang naririnig ninyo noon sa una, as of now, mga ISIS, mga ganon, magulo-gulo, no, Abu Sayyaf, whatever, so and so. Pero hindi naman ganun yon. Ang pinaka-main objective ng Islam is, sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, is uh, nilalang niya, nilalang niya ang tao para sambahin lang siya. So ngayon, ang problema, sumasamba naman ang lahat ng tao, kaya lang iba-iba. At hindi nila alam, dahil sa pagmamahal nila sa kanila kanilang sistema ng pananampalataya, hindi nila alam na nandoon na sa kanila ang kapahamakan. Ang unang-unang kapahamakan na tatanggapin ng tao, ah, ang unang-unang kapahamakan, pagka binunot na ang kaluluwa ninyo. Kasi ang, ang tao, ang kaparusahan ng tao, magsisimula kapag ka siya namatay na.
Do, tan, lagi niyo tatandaan yon. Magsisimula siya pagka siya namatay na. At kukunin ang mga kaparusahan o masasakit na parusa kung ano yung maling ginawa mo ng buhay ka. Hindi yung nagnakaw ka, hindi yung gumawa ka ng kas... Hindi. Pangalawa na yon. Ang unang-unang main object reason kaya ka magkakaroon ng kaparusahan sa libingan mo, yung mm, libingan mo, dahil yung mali mong sistema ng pagda sa pagpupurit pagdakila. Kapag tama naman ang iyong sistema ng pagpupurit pagdakila, yung pangalawa naman, yung pangalawang dahilan naman ang tatanggapin niyang para, para ano, parusa. So dalawang parusa ang tinatanggap ng tao. Kaparusahan sa hindi ka sumamba sa Allah at kaparusahan sa iyong pagiging ugali, yung, yung kabuhayan mo. Halimbawa, ako, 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 halimbawa, sumasamba ako sa Allah. Okay, nagdadasal ako, whatever. Okay, ibang parusa yung ano, nakaligtas ako doon sa kaparusahan na yon. Yung pangalawang yung, yung pangalawang babasahin sa akin, yung kasalanan ko, ano halimbawa, ano ba yung kasalanan ko? Mapag-imbot, maganon, whatever, paparusahan ka pa rin doon. So, pero kung mas marami ang nagawa mong mabuti kaysa sa masama, so alhamdulillah, inshallah mabuti ang kalagayan mo sa sa libingan. Tatandaan, ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag ka nakaligtas ang tao sa kanyang libingan, sa kaparusahan sa libingan, madali na sa kanya ang pagpasok sa paraiso pagdating ng panahon ng paghukom. Kaya huwag kayong maniwala na pagdating ni Jesus Christ, yun na yung pagkabuhay. Hindi, wala. Huwag kayong maniwala doon. Na sinasabi pa nila na may kasama siyang mga taong bubuhayin. Hindi, wala, wala. Hindi totoo yun. Ang pagbalik ni Jesus Christ,